Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di?
Nagkakilala noon si Kuya Teljon at si Ma'am Ella sapagkat nagko-content si Kuya Teljon na kunwari siya ay isang taong grasa at manghaharana ng mga stranger nang nakita niya si Ate Ella. Sobrang nabighani siya sa kagandahan nito kaya naman hinarana niya ang dalaga. Ngunit napag-alaman niya din na marunong din palang kumanta si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong ng puso ko.
Sa nakaraan nating video ay natunghayan nyo ang part 1 at part 2 ng kanilang pagkikita. At ngayon ay narito naman tayo sa kanilang pangatlong pagkikita. Sobrang daming fans ni Kuya Teljon ang nagsasabi na kung pwede daw magkaroon ng part 3 ang kanilang pagkikita. Kaya naman, tinupad na ito ni Kuya Teljon at ni Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sa kanilang pangatlong pagkikita ay hinarana muli ni Kuya Teljon si Ma'am Ella at kinantahan din ni Ma'am Ella si Kuya Teljon.
And baby, you can be my love. Wake up, feel the air that I'm breathing. Can't explain this feeling that I'm feeling. I won't go another day without you. Hold on, I promise it gets better. When it rains, I hold you even tighter.
I won't go another day without you.
Wake up, feel the air that I'm breathing. Can't explain this feeling that I'm feeling. I won't go another day without you.
Hold on, I promise it gets better. When it rains, I hold you even tighter. I won't go another day without you, without you.
Hey.
Pagkatapos ng kantahan nilang ito, ay bumanat naman si Kuya Teljon. Sabi niya kay Ma'am Ella, "Ma'am, alam mo, may problema kasi ako eh." Sabi naman ni Ma'am Ella, "Ha? Ano po yung problema mo?" Sumagot naman si Kuya Teljon at sabing, "Ayoko na kasi dito sa mundo, nakakapagod. Parang gusto ko na sa mundo mo." Kinilig naman si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Pagtapos nito ay kinantahan naman ni Ma'am Ella si Kuya Teljon. Grabe at hindi na nakababa ang ngiti sa mga labi ni Kuya Teljon sapagkat manghang-mangha siya at gandang-ganda kay Ma'am Ella. Sobrang ganda kasi talaga ng boses ng dalaga.
O kay sarap sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling ka, tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. O kay sarap sa ilalim ng
kalawakan,
kapag kapiling ka, tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating
dalawa.
Nating dalawa.
Oh.
Natapos ang video nila ngayon ng sobrang saya nila sapagkat nagkita silang muli at nakapagkanta sa isa't isa. Pagtapos nito ay marami pa ring fans ni Kuya Teljon ang gusto muling makita si Ma'am Ella. Kaya naman syempre, tinupad ito ni Kuya Teljon. Chinat niya muli si Ma'am Ella upang makapag-collab muli sila at upang maharana niya muli ang napakagandang dalaga.
You lift my feet off the ground. You spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling down. I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier.
Isa pa.
You lift
My feet off the ground. You spin me around.
You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling down. I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier.
Grabe at napakaganda talaga ng boses ni Ma'am Ella at ni Kuya Teljon. Bagay na bagay talaga silang dalawa. Napakabait din ni Ma'am Ella sapagkat pinapayagan niya makipag-collab sa kanya si Kuya Teljon muli. Marami namang fans ang sumaya nang nakita nilang muli na magkasama si Kuya Teljon at si Ma'am Ella.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Pagtapos nito ay bumanat naman si Kuya Teljon. Sabi niya kay Ma'am Ella, "Ma'am, nakaregister na ba yung mama mo sa Comelec?" Sabi naman ni Ma'am Ella, oo, bakit? Nagtanong naman si Kuya Teljon muli, "We, totoo? Kung nakaregister na siya sa Comelec, boto ba siya sa akin?" Kinilig naman si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, Cupido, ako na may tulong.
Bumanat muli si Kuya Teljon. Sabi ni Kuya Teljon, "Ma'am, ilang taon ka na pala?" Sumagot naman si Ma'am Ella at sinabing, "Secret, ikaw muna, ilang taon ka ba?" Sumagot naman si Kuya Teljon at sinabing, "Ah, ako kasi 18 years old ako eh." 18. Itinadhana sa'yo. Kinilig naman si Ma'am Ella.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo.
Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Ella. Maraming salamat sa panonood. Bye!